Nakagayak na ang San Jose Public Cemetery para sa mga dadalaw sa mga puntod kung saan nakahimlay ang labi ng mga namayapang mahal sa buhay. Kapansin-pansin ang maagang pagtatalaga ng Bureau of Fire Protection San Jose. Ating alamin ang dahilan.
Yes po, isa po sa mandato ng Bureau of Fire Protection, yung pong emergency medical services. Yan po, nakikita nyo po yung aming pong ambulance. Then, yung pagbibigay po ng first aid sa mga, lalo-lalo na ngayon sa sementeryo, pagdagsa ng mga tao.
Hanggang kailan po kayo dito?
Hanggang ang aming pong Oplan ng Kaluluwa ay nagsimula noong October 28. Ito po ay magtatapos sa November 2.
Taon-taon po ito ginagawa.
Taon-taon po yan, opo.
So, ang mensahe niyo po sa ating mga kababayan na pupunta po dito sa San Jose Public Cemetery.
Opo, sa mga kababayan nating pupunta sa kani-kanila mga kapamilya, mga namayapang mga kamag-anak, ay nandito lang po ang Bureau of Fire Protection para sa inyo pong kaligtasan. Kung kayo man po ay nangangailangan ng tubig para panlinis sa ating mga puntod ng inyong mga kamag-anak, ay nandito po ang Bureau of Fire Protection. Kung kayo naman po ay nangangailangan ng medical emergency o medical attention, nandito rin po yung aming ambulance at bibigyan namin po kayo ng kung ano man po ang kaya namin ibigay.
Samantala, nakahanda na rin ang tindahan o pwesto ng mga nagtitinda ng mga bulaklak para sa mga yumao.
Po ngayon, syempre pag undas po sinasamantala namin, medyo maganda ang benta po ngayong pagkaganitong mga panahon. Kaya lang po kahit umuulan, syempre sipag po, tiyaga-tiyaga at saka testing po kung makakabenta ng ano maganda-ganda kahit umuulan po.
So dito po sa inyong mga tinitinda, saan po galing ito? Saan pa nagmumula?
Sa Baguio po, tapos dadalhin po ng Dangwa. Ayan po, tapos Dangwa papunta po dito sa amin sa San Jose.
Eh, wala naman po tayong eroplano, paano pong ginagawa niyo transportation?
Pag ano po, wala, ang alam ko po wala na ngayon sa eroplano, sir eh. Ang ano na lang po ngayon, bus po, mas maganda.
Ah, bus. Ah, mas maganda sa bus na.
Opo. Yes po, tapos mabilis po ang ano.
So kayo mismo personal na pupunta po ng Baguio o ng Dangwa? Tapos,
Pag ano po, pagka ganitong okasyon po, ako po mismo ang namimili para medyo mura pong mabenta.
Yan. Ano po ang mga mabenta ditong mga bulaklak?
Opo. Yung ano po, yung tag 150 po namin, yan po pangmasa.
Tapos, pangmasa yung 150.
Yes po, opo.
150 yung pangmasa.
Yes po, yan po ang talagang mabenta.
Okay.
Siyempre po, pagka gusto mong bigyan halos lahat ng kamag-anak, tag 150 po, ayos na po sa kanila.
Ayun.
So, pag yung pinakamahal naman po, ginagamitan ng mga mamahaling bulaklak din, siyempre.
Pinakamahal po, magkano na pinakamahal?
Meron yan, madalas po mga tag 1,500, 2,000, ganun po.
Marami din naman po bumibili ba ng mga, yung mga sa mamamahalin, mga special?
Siguro po, medyo marami rin naman pong bumibili.
Noong nakaraang taon ba, kumusta naman po ang naging ano nyo, yung benta ninyo?
Benta po? Ay, okay naman po. Maganda naman pong benta. Siyempre po, pagka, halimbawa, kagaya po, pagka marami kang kaibigan, marami ka pong, ano, siyempre, magiging client.
Oo.
Kaya maganda naman po ang ano, benta rin.
Ayun. So dito sa ano ninyo, sa hanggang kailan kayo magkakaroon ng mga special offer, mga ganyan? Meron kayo nun?
Ano pong special offer halimbawa?
O yung mga halimbawa, meron kayong, may promos kayo ngayon, mga ganon. Meron din po ba?
Ano po, lagi naman pong may special offer eh, dito sa amin po.
<laughs> Oo.
Ayun po.
So wala kayo pinipiling panahon pala.
Wala po. Ay, halimbawa po, kunwari, pagka sinabi pong pangsimbahan, ganyan, yan yung mga special ano po namin. Parang ang ano po kasi namin, ano eh, para kasama kami sa mabless. Pagka pansimbahan, yung mga ganyan po, pang-alay-alay sa ano po.
Ah. Ayun. Pero ngayon, nakafocus naman kayo para sa sementeryo naman.
Para sa sementeryo po, pero ang ginawa ko po, palibas, ako po yung bumili ng mga flower sa Dangwa, ang ginawa ko po, parang hindi rin po ako nagtaas kung ano yung presyo ko ng regular days.
Yun. Ah. Ah, okay.
Kasi po pag hindi ako ang namili doon, pinarating ko lang po, syempre po, mas mahal ang bulaklak.
Kaya personal nyo na pinupuntahan.
Opo, para mas makamura po.
Kayo na po ba ang nagdidisenyo ng mga, or mayroon nagsasuggest sa inyo ng design na pwede ba ganito?
Opo, opo. Madalas po ngayon, dati po nung nag-uumpisa pa lang, pero ngayon po, ako na po ang bahala.
Ah, ikaw nang bahala.
Ako na rin po ang nagde-design.
Ilang
Ang ginagawa ko po, nagpo-post na lang po kami ng mga design namin, mamimili po sila doon.
At tapos doon na lang sila kukuha.
Yes po, yes po.
Ilang taon na po kayong sa negosyo, nagbulaklak?
Nag-aano po?
Oh?
May 9 years na rin po.
Muli, manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating pong FB page at sa ating pong YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod, Mararo po, at your service.